Hindi ako naniniwala noon sa mga kwentong kababalaghan. Pero mula nang lumipat ako sa kwartong ito, nagbago ang pananaw ko. May cabinet kasi rito, matibay, matangkad, lumang kahoy, at parang may iniingatang sikreto. At ang sabi ng landlady sa unang araw ko, "Pwede mong gamitin lahat sa kwarto, pero wag na wag mong bubuksan ang cabinet." Tumawa lang ako noon. Seryoso, cabinet lang naman yan. Ano masama sa pagbukas nun? Pero dahil bagong lipat ako, sumunod na lang ako. Sa unang linggo, wala namang kakaiba, tahimik hanggang isang gabi. Nagising ako sa tunog ng kaluskos mula sa loob ng cabinet. Akala ko, daga lang. Pero habang tumatagal, para bang may kumakalmot sa kahoy. Paulit-ulit, pilit, galit. Kinabukasan, napansin kong nawawala ang isa kong t-shirt. Akala ko nalabhan na. Pero nang silipin ko sa ilalim ng kama, nandoon ito. Nakapilas, parang nilapa, at nasa mismong tapat ng cabinet. Kinabahan na ako. Pero sinubukan kong huwag pansinin. Baka ino-overthink ko lang. Hanggang sa isang gabi, habang natutulog ako, biglang bumukas ang cabinet. Mag-isa, tahimik, dahan-dahan. Ramdam ko ang malamig na hangin na lumabas mula roon. May amoy na parang bulok na kahoy at lumang tela na basa ng pulang likido. Kinuha ko ang cellphone flashlight. Lumapit ako, nanginginig, pawisan. Sinilip ko ang loob, walang laman. Pero sa mismong sulok, may sulat. Gamit ang pulang tinta, "Huwag mo akong istorbohin." Parang kinuryente ang katawan ko. Pero bago ko pa maisara ang pinto, may kamay, maputla, buto't balat. Bigla na lang itong lumabas mula sa dilim at kumapit sa gilid ng cabinet. At kasunod nito, isang mukha, walang mata, nakangiti, malapit. Mahinang-mahina ang boses niya, parang bulong ng hangin. "Sabi ko, huwag mong bubuksan." Napasigaw ako, napaatras. Pero pagdilat ko, wala na siya. Isinara ko agad ang pinto, tumakbo palabas ng kwarto. Kinabukasan, pinuntahan ko ang landlady. Nanginginig pa rin ako habang ikinukwento ang lahat. Tahimik lang siyang nakikinig. Tapos ang sabi niya, "Ikaw ang pangwalo. Lahat ng umupa riyan, pinilit buksan ang cabinet, lahat sila nawala. Ngayon mo ako pakinggan. Huwag ka nang babalik sa kwartong yon kasi minsan ang cabinet, libingan na pala ng hindi matahimik na kaluluwa."